Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update sa epekto ng malawakang eskandalo ng korupsyon sa Pilipinas ngayon. Tatalakay natin ang paglubog ng peso sa fifty-nine point one three kontra U S dollar kahapon sa pagtatapos ng stock market. Bibigyan natin ng malawakang eksplanasyon kung bakit kinakailangan natin alamin ang mahalagang balita na ito na lubos na nakakaapekto sa bawat Pilipino. Ang tanong ng bayan, Pilipinas, kaya pa ba? Sa gitna ng hamon ng korupsyon at pagbagsak ng peso, ano ang kinabukasan ng ating ekonomiya? Narito na po ang headline tonight. Dolyar at korupsyon, dalawang hamon sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang komprehensibong report sa paglubog ng peso kontra U S dollar sa kasaysayan ng Pilipinas at kung papaano ito nakakaapekto sa buhay ng bawat Pilipino. Ang daloy ng dolyar ay isang mahalagang aspeto ng pandaigdigan economics. Ang lakas o kahinaan ng dolyar ng U S ay makabuluhang nakakaapekto sa international na kalakalan, pamumuhunan at mga ekonomiya ng buong mundo. Ang desisyon ng Federal Reserve sa mga rate ng interes at quantitative easing ay maaring makapagpalakas o magpahina ng dolyar. Ang deficit o surplus ng kalakalan ng U S ay nakakaapekto rin sa halaga ng daloy ng dolyar. Ang kumpiyansa ng mga global na mamumuhunan o sa ekonomiya at dolyar ay nakakaimpluwensya sa mga daloy ng kapital. Ang mga geopolitical na kaganapan at patakaran na maaring makaapekto, makaapekto rin sa daloy at halaga ng dolyar. Sa Pilipinas, ang mga pagbabago sa dolyar ay maaring makaapekto sa kalakalan, pamumuhunan at ekonomiya. Ang malubhang ugnayan ng bansa sa kalakalan at pamumuhunan sa U S at iba pang ekonomiya ay nagiging sensitibo sa mga pagbabagong ito. Sinusubaybayan ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang mga pag-unlad na ito upang makapagbigay alam sa mga desisyon sa patakaran sa pananalapi. Ang pamamahala sa mga daloy ng dolyar at mga pananatili sa mga katatagan ng ekonomiya at mga pangunahing konsiderasyon para sa gumawa ng patakaran, ang eksperto ng daloy ng dolyar sa ekonomiya ng Pilipinas at may iba't ibang aspeto na nakakaimpluwensya sa iba't ibang sektor at aspeto ng gawaing pang-ekonomiya. Samantala, isang napakalaking contributing factor ang kaliwa't kanan na korupsyon na kinakaharap ng bansa. Kaya ang mga mamumuhunan ay nawala ng tiwala sa pag-invest sa Pilipinas. Ayon sa mga eksperto, ang korupsyon ay nagiging sanhi ng pagbagal sa paglago ng ekonomiya at nagpapahirap sa mga negosyante na makakuha ng mga permit at lisensya. Ang mga opisyal ng gobyerno ay dapat gumawa ng mga hakbang upang malabanan ang korupsyon at maibalik ang tiwala ng mga mamumuhunan. Kabilang sa mga ito, ang pagpapalakas ng mga ahensya ng gobyerno, pagpapabuti ng transparency at accountability, pagpapatupad ng mga batas laban sa korupsyon. Ang paglaban sa korupsyon ay isang mahalagang hakbang upang mapalakas ang ekonomiya ng Pilipinas at maibalik ang tiwala ng mga mamumuhunan. Ang source ay nagmula sa ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P at ang mga eksperto sa ekonomiya. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Friday, October thirty-one, twenty twenty-five. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manatiling alerto at informado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.